Meron yan, so let's go.
Good morning! Good morning, guys! Good morning! Almusal tayo, sinangag. Bangos na niluto ko sa aking grill pan. Yung grill pan, walang mantika siya. Bangos na niluto sa grill pan. Tapos mayroon tayo ditong gulay na langka. Yan. Binili ko lang sa labas yung gulay kong langka. Kain tayo, guys. Kain, kain. Makita. May kape tayo. Ayan, kape. Hindi mawala ang kape. Kain tayo. Almusal tayo. Boneless bangus ah, guys. Boneless bangus. Hmm. Nakamarinate na to. Tapos niluto ko sa grill pan. Kain tayo.